Good morning, guys. <laughs> Mag halaman muna tayo ngayong araw na ito at katatapos ko lang mag-mop, guys. Sobrang pagod, para ako nag-jogging. Pinagpawisan masyado para naman mawala ang pagod natin. <laughs> Nanguha lang ako dyan sa sanga dyan sa avocado. Wala pa manangog ni Ate Rene kay wala man siya. Ako rito ingnan unya. Ayan guys, may mayroon ako sibuyas at bawang. Dahil ubos na yung itlog. <laughs> Nakikita ko lang ito guys sa mga kapwa natin YouTubers. Nagtry akong kumuha ng sanga. Pinutol ko lang guys. Doon yun sa mga pinakamababang sanga. Kuskusan lang natin ito. Wala nang itlog eh. Pag may itlog yun, lalagyan ko na lang sa gilid-gilid. Ah, asukal din. At saka betchin. May betchin na ako dyan. Yan guys, ang ano natin. Subukan lang natin kung tutubo. Kung hindi ay, ay swerte. Pero kung tumubo, aw, pasalamat ah. Kay Lord. Di ko natatanggalan ng balat sa gilid-gilid at yung pinutulan. Yan na. Yan na lang ang anuhin natin. Yung nakikita ko sa YouTube, ewan ko kung totoo ba yun guys. Malalaman natin kung totoo, kung tutubo ito. Pero may itlog yung sa kanila, may saging. Ito naman, dahil ubos na yung saging pinirito na <laughs> kahapon. Ngayon ko lang na, ano ito guys, at sobra akong pagod sa pagmamap. Halos limang beses nagmap ng sahig guys. Talo ko pa talaga ang nag-jogging sa sobrang pawis. Pahinga muna ako eh. Habang nagpapahinga eh, di ito ang ginawa natin. Di na ako magpapakita sa inyo. Tatlong bawang yung kinuha ko eh. <laughs> Ayan. Last na pala yung itlog kaninang tatlo. Niluto ng mister ko. Siya naman ang nagluto ng almusal at masarap pa rin ang ating tulog. <laughs> Siya ang naunang gumising. Pagdoon si Ate Remy. Ako na to ingon. Ate Rem, kumuha ako ng sanga. Di naman yan magagalit guys. Kahit yung may nahuhulog na avocado dyan, santol, kumukuha rin ako dyan. Sana wala nang umaakyat sa avocado at santol. Nahuhulog na lang guys. Hindi na maharap ni Ninong.
Ay. Ayan guys, ayan. Di ko nagamit yung ano, ibang bawang. Kuskusan pa natin mabuti. Pati ko po natin, nagbawang na rin. Parang uulan guys, makulimlim. Ayan. O diba? Habang tumatagaktak pa ang pawis ko sa pagmap. Di, nakapahinga ako nito, nakaling, nakaupo ako. Eh, yung pagmamap eh. Nakatayo ka, di pwedeng umupo. Hihila-hilain mo yung lamesa, yung ref. Ay, Diyos ko, lahat. Hihilain mo. Yung iba, hindi ko na nga na ano. Yung ibang gilid-gilid, yung isa ilalim lang lamesa. Yung mga makina yun, natulak-tulak ko rin. Lahat guys. Ay, yung sa may apa, cabinet lang hindi. Ayan. Ito na guys, i ilulubog ko na siya dyan guys. At kumuha ako ng kutsilyong hindi ginagamit. Yun ang i-ano natin guys. Isa-isahin lang natin. Kita nyo ba? Di na mapapayuko yung ano guys. Yung tripod, ah, camera. Hanggang ganyan lang siya. Ayan, lima. Yung pinakamalaki sa gitna. Ah, ito. Pinakamalaking sanga. Oh. O kaya itong may pinakang maraming dahon. Ayan. Tapos sa gilid. Titingnan natin kung may mabubuhay. Hmm. I-upload ko ito guys. Dayon. Pagka ano, after one month, saka natin ito babalikan. After one month. O twenty-eight days. Ganyan lang. At gagayahin natin yung sa YouTube. Sa mga kapwa natin YouTuber. May nagsasabing fake. Yun sa kanila, eh, maraming bunga na ang pinapakita. Eh, syempre ito, tingnan lang natin kung tumubo siya. Yun na lang, pinakamasaya na natin anong oras yun. Mapatubo. Pag hindi, ay, ay swerte. <laughs> Pero itong sibuyas, dahil sayang naman, ilagay na natin siya sa gilid. Pang tinola sana ito eh. <laughs> Subukan lang natin dito. Hmm. Tapos yung bawang, sayang naman, naga, na ano ko na eh. Hmm.
Nakuha ko na siya doon. Ganyan na lang. At lalagyan ko siya ng, kukuha ako ng guys yung may betchin. Ipangdidilig natin. Kukuha ako ng bote ng sa Sprite or Coke. Tapos lalagyan natin ng betchin. Time, time sa i-post ko muna ito. Ayan guys. Ang ating betchin at bote ng Sprite. Hindi yan sponsor. Lagyan natin ng tubig. At ilalagay natin itong betchin. Opya. Ganyan. Di naman natin ito iubos, idilig sa kanya. Ayan guys. Yan, one point five ito eh. Oh. Hindi natin pinuno para hindi malabnaw. Ayan. Tunawin muna natin itong petsin. At sanib pwersa na sila. Pampabulaklak man daw yan. Di, tingnan natin kung may tutubo sa kanya at kung mabubuhay at magbubulaklak. Yan na guys. Diligan ko lang ng bahagya para lang hindi siya matuyuan. Isang buwan natin siyang ano eh, hindi bibisitahin. Talagang, at kumuha na rin ako ng pantabon. Plastic. Maraming plastic ang kinuha ko. Yan, hindi ko inubos din guys, kalahati lang. Panghalaman naman na yan. Ayan. At marami akong plastic dito guys. Maliit. Yan, ito siguro. Hindi ito sponsor guys ha. Ito na lang. Para makikita natin. Ah, hiwalayin natin ang tabon. Yung tatlo dito sa Jollibee. Itong dalawa dito sa isa. Ah, dito yung sponsor. Para makikita natin sila. Masisilip kung ang petsa ngayon guys ay September thirteen. Hmm.
Hmm. Ayan, ganyan lang. Hindi na natin itabon. At least makikita na natin kung may ano. Ayan, ito. Dito sa dalawa. At itatabi natin ito guys. Ilalagay ko ito doon sa ibabaw ng washing machine. Yung hindi na namin ginagamit na washing machine. Masira kasi guys. Onse mil ang bili. Tapos six months lang na <laughs> nagamit. May swerte. Ah. Naapay sudan, sir. Tapos itong plastic guys. Lagyan natin. Ay, may butas na pala yan dati. Ito lang. Hmm. Hindi rin naman siya ano, makukulong masyado guys. Kasi nga, hindi nakaabot dun sa lupa. Pero mataas itong balde natin. Kaya, medyo kulob-kulob din siya. Hmm. Mga guys. Ay, nakapahinga na ang beauty. Thank you, Lord. Yan guys. Itatabi ko yan mamaya pag nakatulo na itong gilid-gilid. Ay, yung ano niya. Pag na, diba dinilaga natin. Pag wala na ano, pag lumabas na yung lahat ng tubig niya, saka ko na siya ilalagay doon. Ay, talaga naman. Thank you sa panonood guys. Oh, at least nakapahinga na ang beauty. Ay, yan ang ating hmm. Hugas ng tiil. <laughs> Sinama pa. Sinama pa sa vlog ang tiil. Ay, ay, hala, natuluan ng gripo. Thank you for watching guys. Yan, may naghihintay pang banlawanan. Half day na tayo ngayon. Thank you, thank you so much. Thank you so much. So, ayan, may bulaklak. Ang santan. Salamat sa nakaabot dito. Oh, di rin ako magdidilig. At makulimlim nga guys. Oh. Hmm. Thank you for watching.